Front of that
So, hi, loves! Maglalagay naman tayo ng lotion ngayon, loves.
well-dressed woman stepped out. "Welcome, ma'am," said the old restaurant owner.
Ayan. Ito yung isang legs ko, loves.
"What can we offer you?"
Meron siyang kanang, huh?
The woman smiled. "Don't you remember me?
Meron siyang kagat ng manok.
I'm the beggar girl from years ago. I'd like to see your boss."
Yung roster namin, loves.
The old lady lowered her eyes.
Kinagagat ako ng roster.
"We don't know where he is Smile.
Nakakainis. Ewan ko lang kung nakita sa, ng rooster sa ating balat.
Got back in the car.
Bakit niya ako kinagat?
But as she stopped at a gas station, a man approached her with a dirty
Tapos nga, <laughs> nagalit ako sa, nagalit ako sa rooster namin. Tapos, <laughs> yun, nagalit ako dahil ng sakit.
"Ma'am, do you have any bottles?" Froze. The man helped
Sakit talaga ng paa ko. Napakalaki ng kagat niya. Nanggigil yata siya sa akin.
then overwhelmed with emotion.
Nanggigil yata siya sa aking paa. Kaya yun, nagalit rin ako sa kanya. Natawa na lang ako sa rooster <laughs> dahil nagalit talaga ako sa kanya. Sakit kasi. Tapos alam naman ninyo na nagtitikod talaga ako sa aking paa.
In return went
Kaya naman, nagalit talaga ako masyado sa ating rooster.
Beggar stood outside a small restaurant.
So yun, loves. Maglagay lang tayo ng lotion ngayon, loves.
Manager entered and stepped out with a
Yan, kasi
"Thank you so much."
dami na namang, hmm, madaming
But the manager shook her head. "Thank my boss. You're lucky he came by today."
tawag dito.
She waved. Then
Pinay nalagay ng music ba? Please.
Ah, ah, asa ang charger niya?
Para naman hindi bot.
He was showing his skills when suddenly he hit the good guy
Ma.
Wala ko.
instead of the criminal. Terrified, the soldier quickly explained that the gun was broken, but the commander didn't believe him.
Ano, ang dami. Sakit. Sakit ang kuan.
So he grabbed the sniper and fired at the target. But to his surprise, he completely missed.
Nakakasakit ng aking paa.
Furious, he asked who broke the gun. When suddenly one of the soldiers stepped up and admitted it was him.
Kaya naman, loves. Buti na lang at nag-deliver na yung Plush.
When asked why, he explained he didn't want the enemy to use his weapon if he lost his life.
Ang tagal na-deliver to.
But the commander still didn't believe he could aim with this broken gun, so he forced the recruit to prove his skills.
Ito yung baby oil natin. Meron siyang aloe vera. Tapos, vitamin E.
Then he made a tank drive far away, and without a second thought, he picked up the rifle and easily hit the bullseye, finally humbling the commander.
Yan. Makakabukas ko lang ito.
This Chinese soldier accidentally shot a hostage.
Yung anong oil.
He was showing the commander his skills when suddenly he hit the good guy instead of the criminal.
Madami pa siya. Kasi yung isa, ubos na. Ubos na sa kakalagay ko oil sa aking body.
Terrified, the soldier quickly explained that the gun was broken, but the commander didn't believe him.
Di ba?
So he grabbed the sniper and fired at the target.
Meron pa akong isang order doon sa Plush.
But to his surprise, he completely missed.
Hindi pa na
Furious, he asked who broke the gun, when suddenly one of the soldiers stepped up and admitted it was him.
nahatid. Nakakainis talaga, loves.
When asked why, he explained he didn't want the enemy to use his weapon if he lost his life.
Oh, ilog natin, loves.
But the commander still didn't believe he could aim with this broken gun.
What is the best team for ninety-nine nights in the forest? Well, to become the best team, I about Mom,
Ah! Sakit ang aking paa ay. Inis talaga yun. Ano, yan oh, laki.
Mom is
Pahinay ba? Unsa man tao na, oy? Di ba na makatabang na siya?
One day, a woman hid behind a car in a parking lot.
Loves.
The driver looked and squinted before reversing, but didn't see her.
Dami na naman kuan dito, loves.
Bam!
Oil dito ating paa.
Accidentally hit her. She screamed in pain and demanded compensation.
Sakit ng aking paa, loves. Kagat ng manok, kainis. Inis talaga yung manok na yun, loves. Wala talagang magawa yung manok na yun. Talaga nang kinagat ang aking paa, aray.
Ito yung ating paa. Para naman nice rin yung ating paa, no? Paa natin tayo ng paa ng karabaw. Yes. Kaya napaka-oil ng ating hindi siya mag-zoom in. Yung isa siguro, maka-zoom siguro to siya. So, yan lang. Yan ang update natin ngayon, loves. Thank you for watching. See you tomorrow, loves. Bye.